Mga kasawild, medyo makon ngayon yung pagkakataong ito, no? Kasi pagdating ko pa lang dito sa garahe, ay sa aming pilahan dito, ay natulog muna ako. Ngayon paggising ko, may dumating sa akin. Humihingi ng tulong. Eh, mukhang kawawa.
Na naman.
Ito, medyo nakuha ng aking puso, nantig dito. Nakakaparino man din, sabi doon sa amin. Eh ito nga ho, ay nahingi nga ho siya ng tulong. Eh, siyempre ako naman po ay mahabagin. Kaya na ako po ay nananawagan sa inyo. Kung sakali naman po, ni sino po yung maitim ang puso.
Bakit maitim?
<laughs> Maitim ang budhi. Baka naman po, pwede ninyo tulungan itong makapal ang mukha na to. Ano bang?
Ako po ay nananawagan sa inyo, parang awa niyo na po, mga OFW.
Oh, oh, oh.
Ako po ay mag-isang linggo na pong
<laughs> Kasabay naghahagis doon eh.
Oh.
May naghahagis eh. Ba't yung isa maraming pera?
Ako po ay mag-iisang linggo ng walang pang-boundary eh.
<laughs>
Yung operator ko po gusto na po akong tanggalin sa trabaho dahil wala po akong mai-boundary. Ano po bang maitulong niyo sa akin para hindi po ako matanggal sa trabaho?
Oh.
Parang awa niyo na po, baka matutulungan niyo ako.
Oo, di ba? Oo.
Oo eh, yan.
Ako naman.
Yan, nananawagan po sa inyo ito.
Itong isang ano namin.
Putang ina, may darating rin po. Pumunta ako.
<laughs> Yan, mga kasuwild, eh, bilang isang tao na maawain, eh, paunahan ko po siya ng tulong.
<laughs> Yung tangina mo ka.
Halika, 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 halika. Pagtulong-tulong. <laughs>